Anong ganap sa mundo ng showbiz? Pinagpifiestahan ngayon ng mga marites sa social media sina Rob Gomez, Bianca Manalo, at Herlene Budol. Ang mga screenshot kasi ng pribadong usapan ni Rob kay Herlene at Bianca ay ipinost sa kanyang social media accounts. Ang mga post ay deleted na, ngunit maraming marites ang nakakuha ng resibo, at ito ay nag-viral agad online. At nagsalita na rin ang aktor sa gitna ng mga chismis. Kitang-kita ang pangangaliwa sa mga screenshots ng umanong palitan ng messages nina Rob at Herlene, ngunit ang mas nakakagulat ay ang umano'y mga mensahe ni Bianca Manalo. Batay sa mga screenshot na naipost, tila may malapit na ugnayan si Rob sa mga involved na beauty queens. Gayunpaman, hindi pa rin tiyak kung ang mga larawan ay inedit o may pagbabago sa anumang paraan. May mga netizen din na nagsasabing baka nahack ang mga social media pages ni Rob. Ayon sa umano'y message ni Bianca, "You didn't reply on Telegram. Meron ka na naman na pick up na ibang girl, no? Kaya mo pumunta that early? 7 a.m.? Brought my dogs here sa Makati. Let me know, para I can go back to BGC early, to see you before I leave at 10 a.m. He's not here. He's in Valenzuela." Marami ang hindi makapaniwala dahil si Bianca ay kasalukuyang may relasyon kay Senator Sherwin Gatchalian. Sa katunayan, kamakailan lang ay nagdiwang si Bianca ng kanyang kaarawan sa Malacanang. Sa kabila ng lahat ng ito, nagpost si Rob ng update para sa kanyang mga followers. "My phone is still not in my possession." May official statement din si Rob na ipinadala sa pep.ph. "Please be advised that my phone was taken and used it without my consent on December 20, 2023 from 12:30 a.m. to 4 p.m. Worse is that the person who took my phone posted pictures of mine in my own social media account, pretending that I posted it with the intention of destroying my reputation. The videos as shown were among my friends and co-stars who was trying to cheer me up when I was going through a lot of hurdles in my life." Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.